Mm, bugs. <laughs> Grabe naman makatawa, parang itik. <laughs> Good morning mga kunars! Mag-good morning naman kayo sa utong ko. <laughs> Napakahirap naman pala nito mga pa-voice over na content. Kailangan brainy and spontaneous talaga mag-talkatilism kasi ay, yung warurot! <laughs> Bugs! Ang tigre! <laughs> So ito na po ang episode six ng aking Italy adventure mga kunars. I am so excited to share... Hindi ko na kaya mag-English. Ano ba to? <laughs> Basta sabay-sabay nating puntahan ang Venice for today's video! Let's go! So from Milan to Venice, pupunta na naman tayo ng Centrale Station at sasakay tayo ng train na almost two hours ang biyahe. Of course, mandatoring kumain. Ano to? May pang-travel pero walang pang-lap. So ayan, healthy living muna tayo for today's video kasi nakikita nyo naman na mamagana yung pes ni Bakla. Yung pes ko parang pinaglaruan ni Senator Manny Pacquiao. <laughs> So kahit medyo labag sa loob ko, eh magprutas muna tayo for today. Uy, bakit naging Aura Brigela yung <laughs> pes natin for today's video? Ayan, live healthy because your body is your temple, Ron. Uy! I feel like I'm losing weight na talaga while eating this isda and gulay and may pa-black rice pa si Mayor, oh. Like when I looked at my chan, like it's so flat. Like, chan sexy, bigger larty. <laughs> Bakit ganun magsalita yung mga mayayaman, no? Like, parang na-stuck na sa pagiging kinder yung <laughs> boses nila. Charot lang, pero curious talaga ako. Ano ba yung mga bakuna ng mga mayayaman? Naka-premium ba kayo? So, after natin kainin yung mga gulay na nakaka-chana sexy, <laughs> bigger larty, sumakay na tayo ng train. Wah! Hindi naman tayo magpapakabag for today's video. Kailangan naka-business class. I was not born and raised within my mom. <laughs> Hoy, bobo! To be impotent. Incompetent. <laughs> Oh, pak, hindi nyo kakayanin yung ako lang mag-isa dito sa business class kasi ako lang yung may business. Hoy, ang bobo mo! Yeah, I get it. Naka-business class ka. But the point is, need pa bang videohan? Hoy! Hindi tayo magiging Melinda for today's video. Nakakaloka si Melinda ang gitera. <laughs> Oh yes, here at the, here in, dito sa business <laughs> class, may pa-prosecco and mamahaling tubig si Konsehal. Hirap mag-English, shoot at this. <laughs> So, ayan na mga kunars, let's the jour- let the journey... <laughs> Hindi ko din alam kung bakit ako nakapasa ng English test. Alam niyo ba na ang Venice ay napapalibutan ng tubig kasi hindi ito gawa ng kalikasan, ito po ay man-made. Ginawa talaga ang City of Venice sa gitna ng dagat. Very P I C C. Wow! Ganon! Dapat alam ang history, hindi yung tiktak ng tiktak nang gigigil ako sa'yo eh. Napakabilis mong i-memorize yung mga dance steps sa TikTok pero J. Rizal tapos Majoha? Ay, masasampal.
Welcome to Venice, Italy! Medyo teary-eyed ako dito mga kunar, seryoso kasi it has finally happens. Ay, ang baba! So since napapalibutan nga po ng tubig itong Venice mga kunars, hindi uso dito ang train. Wala ring bus dito mga kunars. So kung gusto mong tumawid ng isang lugar sa isang lugar, kailangan mong magbangka or magbarko. I don't know what you have, um, I don't know what have you called this uh, thing. Huy mga kunars, sinasadya ko lang yung wrong grammar ha. Pero bobo talaga ako mag-English. So para makasakay ka sa bangka, of course bibili ka ng ticket. Huwag nating dinadala ang pagwa one two three natin sa Pilipinas dito sa Venice. Hindi nakakaganda yon. Meron dito mga one day, two days, three days, unlimited pass na po yon. So sulit na sulit naman na siya. Bog! Ang susunod na Pangulo ng Republika! Mag-check-in na tayo sa hotel para makapag-krrt. <laughs> So dito po sa Venice, I have decided long ago <laughs> never to walk in there. Nag-check-in po tayo sa Hilton Hotel. I will stay here for two nights para naman makarami tayo ng Italian collections <laughs> for today's video. Ang goal natin ay manotaryohan <laughs> lahat ng mga Italiano. Welcome to my room! Oh, pak, check natin yung kwarto. Naku, mukhang magpapamassage pa tayo with extra service for today's video. <laughs> Oh, ang gandara din ng bathroom. May pa-bogs. Mapapa-Moroccan bath pa tayo sa massage. Bogs! <laughs> Bogs! Let the aurahan hud begins. Hoy, sobrang bobo mo naman! <laughs> Of course, meron tayong H and M, Bershka, Nike. Again, mga kunars, priority ang outfit. Palaging uunahin ang outfit kahit sing itim na ng grasa ang bagang. <laughs> Dapat ang theme song natin kada labas ng hotel ay Bonakid, Batang May Laban! <laughs> Ayan na, simulan na natin maghanap ng magiging dinner natin tonight for today. <laughs> Patulugin ang mga bata! So bago natin i-explore ang Venice, of course, dapat tipsy tayo pampalakas ng loob. <sighs> Kanino bang alak to? <laughs> Ba't lasang yelo na? Simulan na natin ang adventure! Oh, pak, sis, tignan mo naman ang pwede mangyari sa'yo kapag ikaw ay naging U K R A! <laughs> Charot. Bog! Grabe naman yung effective yung prutas and gulay. Parang pumayat naman. Hello po, zero nine one nine. Parang pumayat naman yung pes. <laughs> Mga kunars, the place is just magician. <laughs> Ayoko na. Tignan nyo naman kung anong ginagawa ng kapitbahay ko. Sa sobrang katamaran talaga, hindi na nag-check ng telepono. Sabi ko, picturean ako, pero nasa na ba yung ice pick ko? Sa pagkatapos kong lunurin yung kapitbahay ko, ikutin na natin ang Venice!
Alam niyo ba na ang Venice ay lumulubog na at the rate of one to two millimeters a year? Kaya naman pinaniniwalaan na by the year two thousand thirty, magiging ghost town na daw ang Venice. Kasi sobrang bumaba na ang population dito in the last fifty years.
Kasi
From one hundred twenty thousand, naging sixty thousand na lang. Ang Venice ay kilala for its bridges at mga canals. And of course, kilala ang Venice sa gondolas o yung mga bangkang nakikita nyo na yan.
and nabasa
Nabasa ko lang lahat yan sa Google, so kayo na ang mag-fact check. <laughs> Sa Google nyo naman na binabase ang lahat. Minsan nga mas naniniwala na kayo sa Google kaysa sa mga doktor. So after nating mamasyal, it's aperitivo time.
ah
Ano nga ulit ang ibig sabihin ng aperitivo? Nood ka ng nood, hindi mo naman tinatandaan. Get one whole sheet of pad paper! <laughs> Of course, hindi mawawala ang Aperol Spritz.
Ilaban
Ilaban natin ang pagiging lasinggera for today's video kahit sumusuko na ang atay! <laughs> Dahil tipsy na ako kakainom, syempre malakas na ang loob kong umorder ng hilaw na bacon with cheese with gerber on top and malunggay.
at sunog na tasty and
<laughs> Mmm, lasang kamatis. <laughs> Nothing special, as in kamatis lang. <laughs> Lord, give me strength para makatakas after kumain. <laughs> Grabe talaga akong sumubo. Mahihiya ang mga mag-oblation run. <laughs> Speaking of subo, <laughs> oh, pak, pabebe lang ako sa pagkagat, pero yung totoo, <laughs> kaya kong isubo yan lahat. Hala, be, subo ka ng subo. <laughs> I-check mo muna yung running bill. Baka mamaya wala ka ng pambayad, ice pikin ka, tapos lumulutang ka na lang sa dagat later. So after nating malakjo kakanguya, umorder na rin tayo ng calamansi juice na. <laughs> Hi! Denton! Ingrid! Bakit naman sobrang tapang nung alak na nanapak ng liver? Napabother na rin talaga ako sa pagiging alcoholic ko. Inom ako ng inom. <laughs> Bugs! Super engga ni bakla. Magpapalipas muna tayo ng kalasingan for today's video. So pagkatapos bumaba ng amats ko for today's video, inisip ko na umuwi na ako ng hotel bago pa ako mabastos dito sa daan. Alam nyo na, baka mabastos tayo sa daan, eh magpapabastos talaga. <laughs> At habang hinahanap ko yung pier pa uwi, parang naliligaw <laughs> naman ako for today's video. Manong, saan po yung pier dito? Naliligaw talaga ako, swear. <laughs> Oh my God, inabot na ako ng dilim. Hindi ko pa rin nahahanap yung pier. <laughs> Mga friends kong ibon, nakita niya ba yung...
Lo.
Kinakausap ko to mag-inang to. Hoy! Kinakausap ko yung Jibon! Finally, nahanap ko na rin yung pier and tingnan niyo naman mga kunars kung gaano kaganda. Oh. Talagang minsan napapaisip na lang ako bigla, Ay, nagbunga na din yung pinaghirapan mo. Uy, dumating din sa puntong mismong ako na ang kumwestiyon sa sarili ko, pero tingnan nyo naman, talagang patience is a virtue.
So habang naglalakad ako pa uwi ng hotel,
may nakita na naman akong restaurant at talagang kinuha niya na naman ang atensyon ko. <laughs> Gutom na naman si Bakler. I-try nyo dito sa Domori mga kunar, sobrang sarap na mga food. 'Di ba ate? Daan ka ng daan, nagbibideo ko dito eh. <laughs> Pero tignan nyo naman ang view habang kumakain ka. Oh, pak. Come back. Come back. Come back. <laughs> While waiting for the food, of course, umorder tayo ng white wine para wala na tayong maipadala sa Pilipinas. <laughs>
Cheers, mga kunars!
Asim.
Charan!
So, ang mains natin for today are bread, bread, <laughs> bet nyo ba?
Jolly spaghetti with mixed seafood.
Meron din tayong inihaw na isda, and lobster.
shrimp,
And of course, alam nyo na, the one and only, talong ni Joshua.
<laughs> Itry na natin itong palabok.
Sana may masup sa pag-uwi ng hotel.
<laughs> Mmm, sobrang mahal mga kunars, thirty euros. <laughs> Itry naman natin tong fish. Mmm.
Wala namang pinagkaiba sa fish ng seaside. <laughs> Diyos ko, kung alam ko lang, eh, binuksan ko na yung century tuna ko sa bag.
De, charot lang mga kunars. Kidding aside, sobrang sarap po dito. Like, strongly recommendation.
Huy! Medyo nakakatakot naman maging two M B ang utak.
<laughs> So, ang kagandahan dun sa restaurant, since meron silang upuan sa labas, nakatakas ako kaagad. <laughs> Andito na tayo sa hotel.
Ang wish ko lang talaga ngayong gabi ay maibalibag. <laughs> Charot.
The night was still younger. So,
<laughs> sobrang bobo ni Bakla.
Iinom pa tayo for today's video hanggat <laughs> hindi nasusugod sa ospital.
<laughs> Ay, grabe, tingnan nyo naman ang view. Napaka-peaceful.
Bigla ko tuloy naalala yung kasabihang, you're barking at the wrong dog. <laughs> Palala na ng palala yung stupidism. Boosh! Close the door. I said, close the door when you have left. <laughs>
Wala nang tinama sa pag-i-English.
At dyan po nagtatapos ang aking episode six ng Italy Adventure. Meron po akong good news sa inyo mga kunars. Hindi po natatapos sa episode six ang ating serye dahil bibigyan ko pa po kayo ng isa pang episode.
Bakit parang ako lang yung masaya?
<laughs> Kita-kits po tayo sa episode seven dahil tonight,
ako ay magpapa Sir Extra Service po. <laughs>